Simpleng ulam for today's video. Ito na at nagluto ako, guys, ng ating munggo. So ito na, guys, yung ating isasahog. Ipiprito ko muna siya, guys, para maiba naman yung sahog niya. Dapat kasi chicharon yung ilalagay ko pero naisipan ko magpiprito na lang ako ng karneng baboy. So ayan guys, piprito ko na siya. Lagyan ko lang siya, guys, ng asin tapos paminta. And then ito yung lalagay natin sa ating munggo, yung sibuyas, bawang, luya, and then konting talong. Ayan siya guys, pinakaprito na. And then yung ating main ingredients, ang ating munggo. And then ito na yung finish nating pritong baboy. So hinati-hati ko na siya, guys, na maliliit. And then ayan guys, igigisa ko na yung bawang, sibuyas, and then yung luya. And then syempre ilalagay natin, guys, yung ating prinitong karne. Gigisa pa rin natin siya, guys. So after that, ilalagay na natin yung ating main ingredients, which is yung munggo. And then, pakuluan lang natin siya, guys. Ilagay ko na rin yung ating Knorr cubes. Beef siya, guys, kasi wala na kaming pork. And then, ayan guys. So, kumulo na siya, ilalagay na natin ang ating talong. And then, meron akong ilalagay din na dahon ng ampalaya. So, ayan siya, guys. And then, nilagyan ko rin siya, guys, ng konting or isang, yan. Ang tawag dyan, sotanghon. So, ayan na guys, ang ating ulam for today's video. So, ang munggo. Thank you so much for watching.